2,000 years later.
Kami dito sa upper.
Guys, dala mig mga kuan guys. Oh.
Pati itong gawa diri area mo guys.
What?
Guys, ayos na diri ba? Awa.
What?
Area guys.
What?
Kami.
What?
So nami mga kagamitan sa panagat diri guys oh.
Bala ni sa
May ladder diri nga DIY oh.
Okay guys, bye. Ay, dire karon guys, oh. Ambot nami guys.
Ito na yung kuan guys na lagyan natin na check meter guys para malaman yung count ng ating kuryente guys. Yun, na-install na natin yung internet, piso net connection to Upper Siocon, Davao de Oro. Tapos ito yun guys, may lalagyan din kami ng piso wifi yan sa kabila. Kung ano kami yun, ito kami nag-repair kami ng lagyan ng piso wifi. Aming itong i-tap dito sa poste na to. Yan. Atin yung lagyan ng maayos para siya mahulog guys. Tingi kuan guys. Ito guys, natapos na itong kuan guys. Lalagyan natin piso wifi.